Salamat din po sa aki ko.
Thank you po.
Ayan, oh.
<laughs>
<laughs>
Ay mga kalinga po, ito pa yung kwarto ni Carla kasi may butas, may aircon.
<chuckles> Wow!
Yan. So, sa supporters niya, yan po ay may sponsor din po yan dahil kagustuhan ko.
<chuckles> Yes, sana all.
Kasi ako, pag nagpapabahay, pag tumutulong, ako ay pantay-pantay lang.
Congrats.
Pero since may mga tumulong, may mga nagpadagdag, may mga nag-request or yun nga, may nag-sponsor ng mga gamit ni Carla, kagamitan, aircon, oven.
Yes.
Nakakagulat nga po eh, pati nga po chandelier, may nag-sponsor.
Wow. <laughs> Ayan mga kalingap, dito sa videong 'to talaga makikita natin kung gaano ka-bless ang pamilya nila Carla.
Talagang,
Siyempre, dahil yan kina nanay, kina tatay, sa pagpapalaki niya sa mga anak niya. Kaya talaga namang nakaka-bless, di ba? At saka nakakatuwa nito kay Carla, di ba? Sa kabila ng pagkamahiyain niya, kinakaya niya para sa pangarap niya sa pamilya niya. Dahil siguro hindi naman lingid sa atin na minsan kahit nakapagtapos na ng pag-aral, minsan nga kahit nakapagtrabaho na, hindi talaga basta-basta na kaya makapagpatayo ng bahay. Tapos yung mga nakukuha nilang bless ngayon, hindi nila rin yun makukuha agad-agad, 'di ba? Kaya napakagaling or napakabait ni Carla dahil para sa pamilya niya, ginagawa niya rin talaga yung the best niya. Ito, sabay-sabay natin panoorin yung update sa bahay nila Carla.
Hello mga kalingap, welcome back sa ating munting channel. Yan, Kalingap Rab po. Siyempre, Kuya Val Santos Matubang, ang nagsimula po ng ating adhikain, ang ating advocacy, ano?
Yes.
Yung paglingap sa ating mga kababayan na kapuspalad, no? So, today mga kalingap, gusto kong i-update ang bahay ni Carla at siyempre sa mga nag-aabang, shoutout sa mga solid supporters natin, hindi lang ng jomCarl, maging sa lahat po ng ating uploads, no?
Yes, excited na lahat.
Lahat ng love team. Ginagawa po natin ang love team para sa mga pabahay natin, no?
Yes.
Dahil sa love team, mga good vibes natin, nakakapagawa tayo.
Tama.
Tuloy-tuloy po yung mga pabahay natin na pagsasabay-sabay pa po natin.
Ayan, 'di ba? Napagsasabay-sabay na niya yung mga pabahay. <chuckles>
Kasi dati, noon nga ha, siguro nagpapabahay siya pero hindi every month. Tapos habang tumatagal, habang mas nagba-viral yung mga video ni Kalingap Rab, halos monthly. Tapos ngayon, dahil sa mga love team serye niya, na talaga namang laking tulong sa pagpapabahay niya. Hindi pa tapos yung isa, may sinisimula na uling isa, di ba? Katulad nito, pagtapos nila kay Carla, kay
Super Mac naman, di ba? <chuckles> Buti na lang mabait si Super Mac, laging nadidelay yung bahay niya. Ayan, continue tayo.
Yan. So, yan. Sana po supportahan niyo po ito.
Yes.
At maraming maraming salamat po sa inyo. So ngayon, heto na po yung update sa bahay nila, Carla. Ayan.
Yes, ayun.
Tadaan!
<laughs> Ang laki, mapapasana all talaga tayo.
So, sobrang laki at ang taas na kaagad ng hollow blocks.
Sana all.
Ayan.
Wow.
Ayan po mga kalingap. May flooring na rin pala, ano? Tara mga kalingap, at pasukin natin.
Ang laki, grabe, tatlong kwarto.
Ang bilis po ng update mga kalingap kasi <laughs> ang taas na agad. Ayan. So ayan mga kalingap, at grabe, napakabilis po.
Wow.
May flooring na kaagad. Nakapag-flooring na agad. Andito si Super Andoy. Ayan. So, grabe, <laughs> tatlong kwarto mga kalingap. First time kong magpatayo. First time nating magpabahay ng merong tatlong kwarto. Ano? Bilis nyo ah, Andoy.
Grabe yung sala, tapos tatlong kwarto.
Grabe. Bilis nila, Andoy. O ayan, mga kalingap, no?
Wow.
High ceiling po siya. Ayan. Dito yung ano, ito yung kisame. Ayan, tapos ito. Ang lalaki ng kwarto. Tatlong kwarto siya, pero ang lalaki.
Wow.
Ayan, oh. Oh.
Kwarto ni Carla.
<laughs> Ang lawak po. So, di ko alam kung ano dyan ang kwarto ni Carla.
Ayan, yan, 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 yan.
Di pa tayo maka... Ano? Ito? Ay, mga kalingap po.
<chuckles>
Ito pa yung kwarto ni Carla kasi may butas, may aircon.
Wow.
Yan. So, request po yung supporters niya.
<laughs> Yes, sana all.
Yan po ay may sponsor. Di po yan dahil kagustuhan ko. Kasi ako, pag nagpapabahay, pag tumutulong, ako ay pantay-pantay lang.
Congrats.
Pero since may mga tumulong, may mga nagpadagdag, may mga nag-request or yun nga, may nag-sponsor ng mga gamit ni Carla, kagamitan, aircon, oven.
Yes.
Nakakagulat nga po eh, pati nga po chandelier, may nag-sponsor.
Wow. <laughs> Grabe, totoo yan.
Talagang ganun nila kamahal si Carla. At kaya po yan, sinunod namin yung request nila na lagyan ng ano, parang ano, paghahanda, paglagay ng aircon. <laughs> Kaya ayan po, may butas. So ito yung may kwarto ni Carla, ano. Kaya yun, salamat sa jomCarl 18, ano.
Wow, grabe.
Thank you, thank you support nyo kay Tita Yangmi. Ayan. So ito naman po, di pa natin mapapasok yung dalawang kwarto na yan. Pero overall, solid mga kalingap.
Yun oh, lawak ng sala.
Salamat sa mga karpentero natin, mahusay, masisipag, ano. And dito naman, di pa tapos yung kusina. Ito, hanggang dito ito.
Yun, grabe ang lawak.
Dito? Ay, malawak. Hanggang dito pala. Yan. Saan ang CR?
Wow. <laughs> Nakaka-inspired.
Dito ang CR. Grabe, ang lawak. Ayan, so andito mga kalingap, kasama natin si Engineer Super Mac, Engineer
Yes.
Hello po, hello.
Scouter.
<laughs> Ayun.
Ayan, Insan, anong update dito sa bahay ni
Ayan, bale may ano din yun, may channel din si Super Mac, ayan support din natin siya.
Carla? Pansin ko, ang bilis eh.
Oh, 11 days pa lang yan.
<chuckles>
Ang bilis, grabe. <laughs> 11 days.
Kasi,
<chuckles>
Solid talaga mga kalingap. Sa mga gusto magpagawa
eh,
Yes.
ng bahay, ah, pero kontakin nyo muna ako. Pag-usapan natin.
<laughs> Hmm.
<laughs> May bagong business, ano? May bago kaming business.
yan.
Ayan, ano yung mga ginawa nyo ditong iba sa mga normal na pabahay natin?
Hindi, ito in-adjust natin sa tatlong kwarto.
Tatlong kwarto.
Kalimitan kasi dalawang kwarto lang.
Yes.
Kaya, <clears throat> sa ngayon naman, malapit na kami magbubong. Next week, biga na tapos bubong
Oo nga eh. Oo.
Grabe ang bilis.
na.
Okay.
At Siyempre yung mga gusto magpagawa ng ganitong bahay. <laughs> Eh, ganyan pa lang po pero nasa 200K na po ang
Nasa 200K na.
Wow.
materialis niyan.
Oh, kasama naman na yung ano nun, yung labor.
Okay. Sa labor.
Oo, kasi weekly,
Oh, yeah. Kasi magto 2 weeks pa lang.
Grabe.
grabe na bigay tayo
Kung sa iba yan, kung iba yung gagawa, naku, halos isang buwan na di pa rin. <chuckles> Baka ganyan pa lang.
Oo.
para sa labor weekly eh.
Tsaka, ayun. Yung meron na rin pong aircon yung kwarto ni Carla.
Yes, sana all.
At yung sa oven naman po sa
Hira.
Congrats.
First time kong magpabahay ng may aircon.
kitchen na lang.
Yes. <laughs> <chuckles>
<laughs> May oven pa. Ayan, grabe. Tapos, ito, kusina.
Oh, ito ang kusina extension.
Yan, ihuli nyo yan.
Huli na namin, bububungan muna namin to para,
Tapos may poste na rin yung ano,
Grabe.
oh, yung balcony.
balcony.
Balkon.
May poste na rin.
Okay.
Sa bintana, anong plano sa bintana? Sliding.
Sliding. Sliding yan. Naka ano yan sa sliding.
Okay. Sliding. May grills ba o
Oh, pwedeng with grills, depende kung may ma-sponsor sa grills. Kami na lang magawa.
<chuckles> Yes.
grills? Yung bakal kagaya kina Dara, ganun.
<laughs> Oo. Pero kung ano, di with grills na.
Oo. Tapos sabihan mo ako kung ano, kung kailan na pwede ditong mahati yung trabahador para may layout naman natin yung sayo.
Wow.
Di, siguro pag nagkabubong na, para nagpa-plastering na.
Pag nagkabubong na, oh, mahirap, matrabaho ay, no?
Tapos, oo. Kasi yun na lang ang pinakahuling ano dyan, na trabaho.
Oh, 'di ba hindi pa tapos yung bahay ni Carla, meron na naka-line up si Super Mac. <chuckles> Kaya support natin yung mga ano, love team serye, hindi lang naman love team serye, pati yung mga charity na ginagawa ni Kalingap Rab.
Yung finishing, ano lang yan sila eh.
Ilan ba kayo gumagawa ngayon?
7 yan sila ngayon.
Ah, kunti lang din pala, ano?
'Di ba konti lang yan.
Hindi pa napasok si Super JR eh. 2 weeks na.
Kasi pag naglipat sa inyo, syempre kailangan mo si Andoy, mahirapan sila dito, ano?
Oo, mahirapan sila. Hindi pwedeng ano, hindi pwedeng mawala ng...
Sabagay, ano na lang muna tayo dito? Focus muna tayo dito.
Pwede naman, focus na lang muna tayo.
Bait naman Super Mac.
Hanggang ma-finish para... Kasi baka pagdating na naman sila, <laughs> may iba na naman.
Ano naman, no?
Oo.
Oo, tama.
Oo, dun naman natatagalan.
Focus muna tayo dito.
Dito na muna para...
Paano yung bahay mo? Paano yun?
Hindi, sunod na lang pagkatapos na. <laughs>
<laughs>
Grabe po. Ito si Super Mac talagang ano, kahit po yung bahay niya na delay ng matagal na, di po yan
Pagkatapos na lang. Kasi kailangan ng tao dito eh.
Mm.
nag-ano sa akin, di yan nagsasabi. Talagang sabi niya, eh, okay lang, basta maka, ano, sabi nga niya, basta may trabaho siya, okay na sa kanya yun ay.
Oo, basta tuloy-tuloy ang trabaho.
Wow, pero sana ano, sunod na talaga siya dito kay Carla. <chuckles>
Yung pabahay ay bonus na lang daw yun, sabi niya sa akin. Pero siyempre, deserve niya ng pabahay kagaya ni Super Andoy, ano?
Yes. Hmm, tama.
Ay, dito pala sila, ano?
Ayan, si nanay.
Nay.
<clears throat>
Si Carla. Ay pala si Carla, di ko nakilala, nakasombrero ay. Nay, magandang araw po. Ay, Carla! Kumusta ka?
Wow.
Oy, ang cute.
<chuckles> Ang cute.
Kuya Arjun.
<clears throat>
Ang bilis nang matapos, Nay, no? Ang bilis ng pagkagawa.
Hindi po.
Grabe. Kumusta naman, Carla?
Okay lang po.
Ang bilis matapos nitong bahay niyo, ah.
Oo nga po.
Ang cute ni Carla.
Ganda pati ang lawak. Tay! Nay, kumusta naman po kayo?
Ayos man po.
Ngayon ko lang po kayo nakamusta, ano? Kumusta naman po yung pagtulong ng Kalingap, pagtulong namin sa inyo. Okay naman po ba sa inyo?
Yes.
Wala naman po ba kayong reklamo?
Sobrang ano po Kuya Rab, sobrang blessed po.
Oo, wala man.
Sobrang
Sobrang blessed.
Yes.
sobrang blessed po kami.
Ayun.
Talagang ramdam na ramdam nila nanay na blessed na blessed sila. Kaya yung mga nangbabash sa Kalingap, ayan, di ba? Ito na, isa na sila nanay sa patotoo na talagang nabibless ang bawat pamilya na tutulungan nila Kalingap Rab, di ba? <chuckles> At hindi lang sila Carla ha, napakarami mga nakalipas na at yung mga susunod pa.
Ayo.
Kasi kung may reklamo, sabihin nyo lang sa amin, ha?
Wala man.
<laughs>
Wala po Kuya Rab.
Wala man po.
Tsaka po pati ang bait ng anak ko kaya hindi po siya mawawala sa samahan ninyo.
Napakabait ni Carla.
Yes, di ba talagang puring-puri si Carla. Ang bait talaga ni Carla.
Grabe, wala akong masabi. Saka, nagustuhan ko kay Carla, support siya sa lahat ng vlogger, di lang sa akin.
Tama.
Bait, bait po talaga ng anak ko kaya lang mahiyain po talaga yan, mahiyain.
Kahit sino, pantay-pantay ang tingin niya. Hindi,
O, di ba? Kahit mahiyain si Carla talagang kinakaya niya para sa pamilya niya. Tapos hindi lang kay Kalingap Rab siya ano ha, hindi lang kay Kalingap Rab siya nagpapakita ng talagang willing siya magpa-vlog. Ganon din sa mga K-boys, basta nakita niya nang nakatapat yung camera, kumakaway siya, hindi siya isnabera.
na ano man niya yung hiya niya eh. Kumbaga, na-overcome naman niya. Ano? Bait po kasi ang magulang. Nakaka-proud po yung anak niyo kasi napalaki niyo siyang kagaya ni Carla. No? So, ayun. O, ito pa. Meron pa kaming gift para sa'yo. Tay. Ito. <laughs>
Wow. Diba? Dito talaga sa video to, napaka-bless nila.
So, ito. From Tita Nora of US, 10,000 pesos.
Yes, sana all.
From
Thank you so much po.
<chuckles>
Tita Sydney Girl, 2,000 pesos.
12K.
Thank you po.
From Tita Nancy, 6,000 pesos.
Thank you so much po.
From Tita Dad, 5,000 pesos.
15.
Tita Joanna, 2,000 pesos.
23. 25.
Total of 25,000 pesos.
Wow.
Thank you so much po.
Be,
Parang anak mayaman si Carla, no? <chuckles> Social.
ito pa. Tay, para sa'yo. Basahin mo, Tay.
Yes.
Paano ka magbasa?
Hindi po yan nakakabasa, Kuya Rab. Bigay ko
Pambili ng lambat!
Wow.
26,500.
Wow.
Ayan, Tay.
<laughs> 26,500, wow.
Huwag mong pangiinom
Kasi 'di ba may bangka nang binigay sila Kalingap Rab kay tatay, kaya hindi pa raw nagagamit dahil wala pang lambat. Kasi yung lambat daw is mahal, kaya ayan, 'di ba makakabili na sila ng lambat.
yan, ha. Joke lang, joke lang, joke lang. Joke lang po. Pambili ng lambat.
Pambili po talaga ng lambat.
Huwag niyo ipangiinom yan tay, ah. <chuckles> Joke lang po.
Wow, grabe. Ito. Palakpakan natin ang mga nagmamahal kaya.
Thank you so much po. Kuya Rab, grabeng bless po
Tsaka pansin ko rin talaga si Carla sweet din sa mga magulang niya, lalong-lalo na kay mama niya.
sa imo. Salamat
Ayan po.
po sa gabos na nag-sponsor. Sobrang blessed po ako sa aki ko, sa indo po gabos ng mga vlogger.
Yes. Tsaka hindi lang ano, pansin ko kina nanay, kina tatay, hindi lang kina Kalingap Rab, kina Kuya Val siya sobra-sobrang nagpapasalamat, sa anak niya rin. Kasi 'di ba, kung hindi rin naman talaga kay Carla, hindi rin nila mararanasan yung ganyang bless. Kaya talagang laking pasalamat din niya sa anak niya na hindi niya akalain na habang nagtitinda ng puto sa kalsada nakita ng kalingap.
Tapos sa mga magurang po, nasumpungan po nindo ang aki ko.
Mm.
Dakulang tabang po sa mga, lalo na po sa pighaharong mi po ngunyan.
Hmm.
Sana di
Kasi walang naka-scout kay Carla, eh. Mismong sila Kalingap Rab habang umaandar sila sa sasakyan, nakita nila si Carla.
po kamo magsawang magsuporta tapos magtabang po sa muya. Yun lang po, salamat. Kuya Rab ulit, salamat po giraray sa inyo.
Ayan, thank you, thank you. Thank you po.
Tapos salamat din po sa aki ko.
Ayan, oh, 'di ba?
<laughs>
<laughs> Oh, 'di ba? Akala niyo ba kay ano lang, akala niyo ba kay Jomar lang nakakilig? <chuckles> Pati sila mag-nanay.
Yun po.
<laughs> 'Di ba? Ulitin natin.
Ayan, thank you, thank you. Thank you po.
Tapos salamat din po sa aki ko.
<laughs>
<laughs>
So, yun po. Thank you po. Ano? Punta na po kami.
Salamat po.
<laughs> Hindi na kayo
Hindi po makataram si Agam
<laughs>
makaano.
ko.
Hindi daw makapagsalita yung tatay.
Sobrang daming blessings. Daming blessings.
Thank you po. Salamat
Grabe.
Yes, daming blessing.
po sa Indo, kay Sara, sa Tay, Pure Health. Sa Indo po, salamat po.
Hmm.
Ayan, so
Pansin niyo ba lahat ng halos K-boys may vlog kay ano, kay Carla kasi nga ano, okey lang kay Carla.
thank you mga kalingap. Maraming
Ayan mga kamamshi, hanggang diyan na lang ating kunting share-share. Tapos meron 'tong ano, eh, may kasama 'to yung ano, yung, na-prank si Carla ni Jomar. Ayan, magkakaroon tayo dun ng reaction, abangan niyo na lang. Ayan mga kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.